Sa loob ng Taytay Grand Tiangge, update po tayo. Ate, magkano sa shorts? Sa shorts?
fifty po.
fifty. Challis fabric to, no?
Yes po, madam. Last size yan.
Ang ganda nung ano niya ng tela, oh. fifty pesos challis fabric, oh. Ito yung magandang tela.
Five six.
Pang ano to, summer outfit design.
Hello, madam.
Ito, mayroon pa. Magpag sa ganito pong tokong,
sixty-five lang dyan sa to.
sixty-five. Sa Taytay Grand Tiangge is to number six three three. Yung may mga, ano, ah, plain, madam, ano siya, ah, one hundred din?
eighty-five po wholesale, total linen.
Cotton linen. Pag yung may terno po, pag ganyan pong terno.
Up. Ito one sixty po, ito one ninety.
Ayan, one sixty. Dito yung sa loob ng Taytay Grand Tiangge. Sa mga naghahanap ng summer outfits na, anong tawag dito? Ah, square pants?
Opo. Sinepa square pants.
Square pants.
Sinepa square pants.
Yan, ito yung mga latest ano, update, no?
Opo.
Design.
Summer.
Ito yung mga usong ano design ngayon eh. Ang ganda ng tela, tamang-tamang pang ano, pang outfit of the day.
Oh.
Fashion.
Malamig ang tela niyan, madam.
Malamig yung tela niya. Challis fabric, eh, maganda siya. Ito po, oh.
Super mura na nito, madam.
May paano ang ano, alam mo pang mga o-order sila? Nagdi-deliver po kayo?
Oo. Hmm, G N T. G G N T, mga madam.
Ito po, sixty-five itong ano, parang tokong style.
Opo.
Ito yung mga update po ng design ng ano nila.
sixty-five.
Ito yung mga latest update ng summer.
Opo. Sinepa square pants, tao po. Trending ngayon yan.
Ito mga trending. Sabi natin ito yung trending design ngayon. Na ano, na summer, pang summer outfit. Ito maganda rin.
Visit kayo sa six three three.
Sa six three three, meron din silang terno. Tsaka may mga shorts. Ayun, ang ganda ng tela nito.
Plus size. Carry to X L.
Plus size. Ito ba plus size din ba ito, madam? Yung ganyan?
Opo.
Magkano one sixty?
one ninety po.
one ninety. Tama-tama pang summer.
Ito po yun. Mahaba yan. Tapos ito.
Ito yung usong design ngayon eh. Nakikita ko to.
May mga ibang kulay yan kasi naubos.
Ano, ubos na. Kita mo ba, ano siya dito, oh, mabenta. Sa naghahanap ng ano, oh, ito, dito lang sa Taytay Grand Tiangge, stall number six three three.
Ayan. Available Monday to Thursday.
Monday, Monday at saka Thursday lang po kayo open.
Hindi, Monday to Friday po, weekdays. Wala po kami weekend.
Weekdays. Ah. Ayan, punta na lang kayo dito sa Taytay Grand Tiangge. Kayo nagtatahi, madam?
May sub po.
Pero ito mga design, ikaw nagdi-design o?
Hindi po. Ano po yan? Hako. Tela.
Ah, okay. Kayo lang nagtatahi.
Third.
Yan, sila may-ari, mapakuha ni madam, nahihiya. <laughs> Ang ganda-ganda pa naman. Hello. <laughs> Yan, ito, ang ganda nito eh, no? Yung tela niya, masarap ang tela nito. Mga challis fabric, magandang tela. Mga pwedeng panglakad.
The list pa. Oh. Please maubos kasi.
Sa mga pang, pang summer outfit. Trending summer design ngayon. Tama-tama ngayon summer. Punta na lang kayo dito sa Taytay Grand Tiangge. Stall number six three three. Thank you, madam.